R M N. Balitang Sports. Balitang Sports.
Sa katatapos lamang na games, abay mga kasama, pinahiya ng husto ng Wolves ang karibal na team na sa buong akala ng marami ay tatapusin na ng Denver ang serye ngayong araw. Pero sa pagsasara ng laro sa Game six kanina, mistulang hindi kampiyon ang kalaban ng Timberwolves kung saan ang score ay tambak one fifteen to seventy. Umabot kasi sa forty-five points ang kalamangan ng Minnesota kaya naman dumagundong ang arena sa selebrasyon ng mga fans. Bunsod nito mga kasama, extended na ang serye at magaganap ang do or die at exciting na Game seven sa darating na Lunes. Nanguna sa flawless game ng Wolves si Anthony Edwards, nagbuhos ng twenty-seven points. Ang N B A M V P na si Nikola Jokic halos inalat na meron lamang twenty-two puntos. Hindi gaano nakaporma si Jokic ng pagtulungan ng mga big men ng Timberwolves, sina Rudy Gobert, Karl-Anthony Towns at Naz Reid. At tatlong ito ay tumipon ng thirty-eight big rebounds.